Ayan mga idol, magandang araw naman po sa ating lahat. At andito na naman tayo sa ating pong sumada sa petsa. At ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayong April 14, 2025. At sa lahat po ng mga subscribers natin, viewers, sa mga bago pa lamang po, ayan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa April. Ayan, 4 at 14 sa ating petsa, 25 sa ating taon. Ayan, simplify pa rin po muna natin sila. 0 plus 4 is 4, 1 plus 4 is 5, 2 plus 5 is 7. Dito rin po sa bandang gitna, 4 plus 5 is 9, 5 plus 7 is 12. Ayan. At sa bandang baba, ganun pa rin. Add lang natin, 9 plus 12 is 21. Ayan mga idol, ito po yung unang numero natin. Meron tayong 21. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang natin sila. 4 plus 5 plus 7 is 16. Ito naman po yung ating kapares na numero. Meron tayong 16. At yan, pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. 16, 21 or 21, 16. Ayan mga idol. 2 digits po sila, 16 and 21. Kaya simplify muna natin yan. 16 tayo, 1 plus 6 is 7. 21 naman, 2 plus 1 is 3. 7 at 3, ito ang ating isusumada. Unahin natin ng 7, kukunin natin yung 16. Sumada 16, 1 plus 6 is 7. 34, sumada 34, 3 plus 4 is 7. At 25, sumada 25, 2 plus 5 is 7. At dito sa 3, kukunin natin yung 21, sumada 21, 2 plus 1 is 3. Pwede rin dyan ang 30, sumada 30, 3 plus 0 is 3. Pwede rin po yung 12, sumada 12, 1 plus 2 is 3. At 39, sumada 39, 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung ating mga numerong nakuha sa ating sumada ngayon pong April 14. Yan, meron tayong 7, 16, 34, 25, 3, 21, 30, 12 at 39. Ayan, ganun pa rin po. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. Rumble lang po natin yung mga numero natin yan at kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon dito. At yung sample naman natin dyan, kinuha natin ng 25, 25, and 3.
25, 3, then 12 and 24, or 34, sorry, 34, 12, 34, 21 at 7. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample nating nakuha sa ating sumada ngayong April 14. Meron tayong 25-3, 12-34, at 21-7. Ayan, mga sample lang po naman yung mga nakuha natin ito, pero kung nagustuhan niyo po sila, pwede po natin matayan yung mga yan. Hindi naman kayo dito sa mga numero natin dito sa taas. Pili na lang po tayo kung ano pa po yung mga nagugustuhan po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong April 14, 2025. Maraming maraming salamat po.